Isang panibagong araw na naman dito sa Balut Tondo. Makikita po ninyo ang mga tao rito na talagang super busy sa pagtitinda. At ang mga diskarte po dito ng mga manininda ay makikita po ninyo. So ayan ang mga diskarte, lalo na po yan si ate. Kita naman ninyo kung gaano karaming kanyang pinamili.
Ayan si ate, oh. Ah, siya po ay ah, nagtitinda ng mga daing. Ate, saan mo dinadala yan? Yung mga daing mo?
Divisoria.
Ah, Divisoria. So, nakahabal ka lang. Ang galing mo naman, ibig sabihin, kayang-kaya mo yung ano na yan. Ayan oh, kita mo oh. Ang lupit ah.
Masipag. Oh, putang mayroon.
Ilan ang kanyang sakay? Lima. Talaga nakaka-inspire talaga si ate. Tingnan nyo oh. Ah, talagang isipin ninyo, kababae po niya, pero trabahong panlalaki po ang kanyang ginagawa. Ayan. Galing. Ate, ilang taon mo na ginagawa yan? Ha? Ate?
Ini-interview ako?
Hindi nga. Para ma-inspire yung iba. Di ba? Oo. Para ma-inspire yung iba na ikaw, isipin mo, kababae mong tao, oh. Ang grabe kaya yan. Ang dami niya na. Lima.
Kulang pa nga sana yan eh.
Kulang ba yan? Grabing galing naman ni ate. Ayan, so si ate po, ito po yung kanyang suki. Ayan, dito po siya kumukuha. Kay Ate Esther. Ayan. Grabe si ate, no?
Post ba yan sa Facebook mo?
Hindi. Sa YouTube lang ito, ate, hindi sa Facebook.
O sige, titignan ko yan mamaya ha.
Oh, sige. Okay, si...
Ano ba pangalan mo?
Ibibigay ko sa iyo. Ang galing naman ni ate. Ate, ilang taon mo nang ginagawa yan?
Ah, tagal-tagal na rin.
Ilang taon na?
Pero pagka walang, mag, ngayon kasi pagkatapos na ng pandemic, kailangan magtipid eh.
Ayun. So, yan ay dinadala mo na sa Divisoria.
Oo, kaso mahigpit sa Divisoria, madaling araw kami nagtitinda.
Ah, nagtitinda ka sa Divisoria. Ayan. Pero ang galing naman, ha. Isipin mo, kayang-kaya mo yan limang box na yan. Talagang uh, wala pong imposible ngayon.
Hindi mo kaya!
Kay kababaeng tao ni ate, oh, pero very inspiring.
Talagang uh, super. Okay. Ayan, si ate. Bibiyahe na siya.
Paalala, paalalay ako.
O ate, ingat sa biyahe ah. Ayan. Galing naman. O, pati itong magpipisball.
Oy!
Sir, ilang buwan ka na nagpipisball dito sa Balot?
Oy, yes sir. Ah, medyo ano po, dalawang buwan na po.
Ayan, ito ang mga diskarte rito sa Balot. O, kita mo, sarap ng fishball. Magkano ba fishball ngayon?
Yung chicken balls po yan eh.
Ah?
Ah, apat sampu sir, wala bente.
Ayan, aalis na si ate. Okay ate, ingat.
Makikita ko yan sa YouTube.
Ingat sa biyahe. O. Leon, Leontacon.
Makikita ko. Ano?
Leontacon.
Kakun?
Oo. Okay ate, ingat. Ayan ate ah.
Leon Tacon.
Yan, oo.
Leontacon.
Okay, so ito po ang mga diskarte na nakikita po natin. Si ate po, kita mo, grabe. Ang lupit ah.
Ate sir, babalik ka pa.
Okay, ayan. Bibiyahe na si ate. Ate, ingat.
Salamat.
Okay. Kayang-kaya oh. Ayan. Ayan, so ito po ang mga diskarte ngayon. Wow. Sir, ano to? Siomai. Pwede makita? Wow, galing naman. Ang sarap ng siomai. Magkano ang per piece? Quatro. Ah, oh, ito naman ang diskarte ni sir. Mukhang estudyante ka pa. Hindi na. Ah, tumigil ka na. Ayan, so ilang taon ka na nag uh, fishball? Ha? Ah, mag-iisang taon na rin. Ayan, so ito po yung mga hanap buhay dito. Ayan, si sir. Okay, shout out sir. Yan sir. Saan mo binabaksak yung magandang ano?
Sa ano po ito, sa Cubao?
Cubao?
Opo.
Ba, nakakarating ng Cubao?
Oo.
Ang galing ah, puro first class yan ah.
Ang laki talaga.
Magkano kuha mo dyan?
Four five.
four five. Nakita naman ninyo, oh, ang ganda oh, ang lalaki.
Lalaki oh.
So, yan po yung mga diskarte ng mga naghahabal-habal. Ayan. Bali, ilang taon ka na pong nagaganyan?
Matagal na oh.
Matagal na?
Ah, ano pa, edad ko, eighteen.
Wow! Talaga? So, ibig sabihin, ah, nagbabaksak ka ng mga sari-saring daing.
Oo.
Okay, napakaganda po ng daing niya. Di-deliver niya sa Cubao. Okay, sir. So, ingat sa biyahe. Ayan. Okay, so dito po tayo. Ayan, si sir, oh. Grabe, sir, labahita yan ah. Panalo. Magkano kuha mo sa labahita?
one forty? Grabe oh. Ito naman po yung mga nagtitinda. Ayan, yung mga nagtitinda sa mga bahay-bahay. Makikita ninyo. Ayan, tawaran po dito. Ayan, bulungan. Kung magkano. Ayan, bulong-bulong. Magkano daw yan, sir? Ha? two one. Okay, may two one pa. O, kunin na. Ayan.
Ito, kunin na raw to.
So, ito po ang mga daingan dito. Ayan, for delivery naman to. Ayan. Okay, so tayo po. Ito yung pwesto ng ating kaibigan, si Sir Oro. Ayan. Okay, Boss Bagang. Ano bang atin ngayon? Kumusta ba ang uh, negosyo?
Usual. Okay lang. Medyo
Marami ka bang kalakal na dumating ngayon?
wala masyado.
Wala masyado?
Ah, medyo tumumal ngayon.
Ah.
Ah, hindi muna ako nagpaparating.
Oo, kahapon. Grabe ang uh, ano kahapon. Ang ulan. Ayan, ito yung kalakal ni Boss. Boss Oro. Talagang walang kupas talaga, oh. Kita mo sa ganda ng danggit. Panalong panalo. So, danggit pa lang. Then, merong mga boneless. Ito po yung magagandang boneless, oh. Kita ninyo. Then, yan. Meron pong kawil. So, ang ganda ng kawil, oh. Sariwang sariwa. Sariwang sariwa ang mga kawil. Ayan. So, dilis. Kompleto. Ayan, oh. Mga dilis. Ang gaganda. Ayan. Magkano? Magkano? two eighty? Grabe ha. two eighty lang ha. Oh, ang ganda. First class po yung kanyang mga dilis. Galing ng Palawan? Galing ng Palawan. Ayan. So, kita naman ninyo ang mga dilis. Ang dami. Galing po yan ng Palawan. Ayan. Okay, so dito po sa pwesto ni Oro, sa Balut Tondo, makikita po ninyo ang mga magagandang daing. Ayan. So, kompleto. Meron pong danggit na masarap. Okay? Boss, shout out!